Initially, what, what, what do you think of the decision of the Vice President to quit the education portfolio?
Ay, actually, uh, katulad nga nung nakita kong, ah, quote card mo 'no, yung statement mo, this is the best decision she has ever made with respect to the education sector, and I agree with that. Kasi nga sa dami ng krisis natin sa education sector, dapat nararamdaman na ng presidente yung urgency na i-address 'tong mga issues na 'to at kailangan niya talaga ng matinong tao na magpapatakbo ng Department of Education para masolusyonan yung mga problema ng ating education sector. Kaya masaya ako na talagang pinaubaya na niya itong, ah, DepEd at, ah, binigyan niya ng pagkakataon yung presidenteng maghanap ng ibang secretary para sa DepEd.
Maski iba yung reason, no? Minsan ganyan talaga sa gobyerno, no? You just count your victories without uh, focusing too much on the motivations or motives, no?
<chuckles>
Tama ba?
Correct. Siyempre alam naman natin yung totoong dahilan kung ba't siya nag-resign, hindi dahil, ah, concern siya sa sektor ng edukasyon at naniniwala siya na may iba't iba may ibang taong karapat-dapat na magpatakbo sa ahensyang ito, mas politikal yung dahilan. Pero nagpapasalamat na rin tayo na kahit papaano may chance ngayon magkaroon ng mas magaling na DepEd secretary.
Okay. Dahil po dyan, Vice President, shukran.
Thank you.
Yan, shukran.
<chuckles>
Shukran dapat tayo. Shukran.
Ah, shukran, shukran, shukran.
Okay. <laughs> Ito kasi sinabi niya, no?
<laughs>
Sabi niya, hindi raw, yung pagbibitiw niya, hindi raw lula ng kahinaan, kundi dala ng tunay na malasakit para sa ating mga guro at kabataang Pilipino. When you heard that, how, ano yung pumasok sa isip niyo? How would you interpret that?
Well, unang-una pa naman nung ni-launch nila yung Matatag Curriculum, sinabi niya wala siyang alam dun sa curriculum na inilo-launch nila. So, ah, siguro ayaw niyang aminin na may kahinaan siya sa sektor na yun, pero yung the fact na nire-recognize niya na, ah, at na ginagawa niya 'to para dun sa sektor ay for me, ang interpretation ko dun, may recognition din na maraming issues na kailangang tugunan na hindi niya talaga kaya. Kaya yun, I I I that's the that's the best interpretation I can, ah, muster from that statement.
Mm. I agree, I, I agree with that uh, interpretation, pero medyo lumilikot yung isip ko eh.
<chuckles>
Kunwari, uh, kunwari political propagandist ako, no?
Ah. <chuckles>
Naisip ko pwede pala siyang i-twist, eh, no? Spin. Pwedeng sabihin, ayaw niya mabiktima yung mga guro at yung mga kabataang Pilipino ng bangayan sa politika sa pagitan ng niya at ni President Marcos.
Oo.
Pwedeng ganun ang spin niyan eh, no? So, pagmamalasakit ko sa inyo. Pero syempre, mas convince ako dun sa una. Yung, <laughs> yung, May, may acknowledgement na wala yata akong alam dyan eh.
<laughs>
Medyo quit-quit na.
Yu yun yung mas optimistic na pagtanaw dun sa sa sinasabi niya. Yung mas political ano, yung mas politician interpretation, yun yung sinabi mo, 'di ba? Ah, concerned ako sa sektor, ayoko silang maipit sa bangayan namin. Kawawa naman yung ating mga estudyante, so paubaya na natin, gano'n ba?
Okay. Oh.
Parang letting go, parang love life, eh, 'di ba?
<chuckles> Okay.
If you love them, set them free.
Ganun ba yun? <laughs> Di yata ako na ano, na-convince na.
<laughs>
<chuckles> Ang mga pulitiko, ano yan eh, hindi ganyan mag-isip yung mga pulitiko eh, no?
<laughs>
Oo.
Oo, kaya dapat okey, so balik tayo dun sa competent education secretary, talking about politicians at kung ganyan mag-isip, ang unang-unang wishlist ko sana kung mag-a-appoint si Presidente Marcos ng bagong education secretary, huwag politician.
Okay. Mm. Go, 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 go.
'Di ba? Kasi maraming pulitiko ang nag-aasam sa DepEd dahil meron ka diyang kadre ng mga teachers.
Okay.
Nandiyan yung audience mo automatic mga estudyante. Pero kung seseryosohin natin yung pag-solve ng problema sa education sector, then we should not put a politician in DepEd. Kasi kapag pulitiko ka at politician ang nilagay mo diyan, ang pangunahing layunin niyan would be the interest of a politician. Ang kailangan natin ngayon, yung taong 'pag nilagay mo diyan, ang pangunahing interes, interes ng mga estudyante, interes ng mga guro, interes ng mga magulang, yung stakeholders natin sa education sector. So, sana hindi politician, 'di ba?
Mm, okay. Ah, para hindi sila nag-iisip ng, for instance, nung let's say, ambition sa twenty twenty-eight, no? Although ngayon kasi pag naglagay ka ng politiko, tapos may balak tumakbo sa twenty twenty-five, it's not out of the question, pero parang naglokohan lang tayo.
Hmm.
Pero how about yung ano, kasi di ba minsan may mga members of Congress naman na talagang education champions.
<chuckles>
Mm, I don't have to name them, pero meron tayong mga kilalang ganyan. Lalo yung mga talagang kasama rin sa EDCOM, di ba? Yung, uh, EDCOM two na tayo ngayon, Second Congressional uh, Commission on Education. May mga nakikita tayo mga champions sa education sector. Maski yung mga ganun ba, you don't want them to, to get appointed?
Puwede naman, pero ako kasi tinitingnan ko yung political agenda pa rin, eh. Kung mag-a-align yung political interest nila with our interest, why not, 'di ba? Pero halimbawa si si V P Sara Duterte, alam natin na politician siya at ang pangunahing reason kung bakit nasa DepEd siya is not really to promote or to, you know, improve the standard of the education in the country, but it's a it's a political machinery. So, sa akin, yes, meron tayong mga politicians na champion din ng education sector, pero I'm sure wala naman tayong kakulangan din sa mga possible experts na may similar set of skills, knowledge, and competency na maaaring magpatakbo ng education sector at hindi magagamit ito for political reasons.
Okay. Although kasi traditionally, yung mga cabinet positions, they don't exactly appoint technocrats, di ba? That's a highly politicized position. So political appointees naman sila by nature, di ba? So meron sa, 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 saan kayo humuhugot ng optimism na baka naman uh, <laughs> for a change, hindi maglagay ng politiko dyan?
<chuckles> Well, the previous administration kay, ah, kay Duterte, si Liling Briones is not a politician, she's a technocrat. Before Duterte, si brother, um, Armin is not a politician.
Armin.
So, yu historically wala naman masyadong politician na nilalagay talaga sa DepEd, ngayon lang.
May naisip ako dati, congressman eh.
But
Anyway, <laughs> medyo ano yun, circa two thousands.
Sa DepEd?
Oo.
Sino?
Jesli Lapus. Although meron siyang background sa education.
Ay, correct, correct, correct. But he's a champion of the education sector din, 'di ba?
Yes, yung sinasabi ko kanina, oh, may champion eh.
Tama. Okey.
Mm.
Oo, oo, oo.
So that's one ano, that's one uh, aspiration of yours, wag maglagay ng politiko diyan sa okay.
Yes, yes.
Pero kung ano, kung bubuo ka ng ano, ng parang ideal na education secretary, 'di ba minsan pag naglalaro ka ng games, yung bumubuo ka ng ano, parang the perfect player, no?
Oo. Yeah.
Uh, ano yung ano yung mga gusto mo makitang katangian?
Siyempre unang-una hindi dapat corrupt. Kasi ang dami ring perang involved sa education, 'di ba? Puro procurement actually ang ginagawa sa education dahil kailangan mong magpagawa ng building, infrastructure, bibili ka ng libro, ah, mga vehicles, education supplies. So, puro procurement 'yan. Ang laki ng budget na ina-allocate din natin sa education at sa pagkakataong ito na napakasikip ng budget natin, we have to be able to maximize yung bawat piso na napupunta sa DepEd. So, kung hindi magnanakaw at hindi corrupt yung ilalagay natin, mas lalong magiging kapaki-pakinabang yung budget na i-a-allocate natin 'yan. So, napakahalaga na hindi corrupt yung ilalagay natin sa DepEd. Yung hindi na tayo yung hindi na manghihingi ng confidential fund sa susunod na budget hearing.
<chuckles>
<laughs>
Grabe naman kayo. Hindi naman porke sina, hindi naman porke humingi ng pagkalaki-laking confidential fund, eh ninakaw yun.
Bakit? Corrupt na?
Di ba? Pwede namang pinag
Oh, hindi ko naman sinabing ninakaw, sabi ko lang, papakinabangan ng bawat pisong ilalagay sa DepEd.
Mm. Eh, di Although ano pala, ang definition ng corruption, ano yan, di ba?
<chuckles>
Yung medyo malawak din, ano? Hindi naman kailangan ibulsa mo, pero kung tama ba, basta na-disadvantage mo yung, yung tao, di ba?
Yeah, yeah.
Pwede yan, di ba?
Correct. Rent seeking, 'di ba?
Mm. Oo, oo. Okay, ano pa? So, dapat hindi corrupt.
Mm.
Number two, ano pa?
Ah, tingin ko kailangan, ah, ah, inspiring din siya or Ah, may positive energy, yung kayang mag-mobilize ng mga resources kasi yung recognition natin na may limited resources ang gobyerno natin para i-allocate sa sa budget dahil yung overall budget natin hindi na gano'n kalaki, 'di ba? But I wish magkaroon tayo ng education secretary na very inspiring and trustworthy na makaka-mobilize ng resources from other sectors like the private sector, yung pagkakatiwalaan bang bigyan ng pera para matulungan yung iba pang kakulangan, ah, ng resources sa sa education, yung kayang magbigay ng tulong para i-build ang capacity ng mga teachers natin, mag-provide ng training, yung inspirational na alam mo yung kahit ikaw wala ka ng pera pero dahil na-inspire ka sa taong 'to, sa commitment niya na i-reform ang education sector, tutulong ka. Yun, yun yung pangalawa.
Okay, inspiring. Okay. How about, uh, how important is competence and track record?
Mm. Oh, 'yan siyempre. Yung competence napakaimportante kasi education sector is also not as, ah, straightforward na kailangan matutong magbasa, magsulat, mag-math ang mga bata 'no, napaka-complex ng education sector. Kasama 'to yung formation ng mga kabataan. So kailangan yung DepEd secretary natin naiintindihan na halimbawa, ah, may iba't ibang type of intelligence ang ating mga kabataan, hindi lamang para matutong magbasa, magsulat at bumilang, that's the minimum. But we also have to create that space and recognize na yung edukasyon ay pagkakataon din para sa mga kabataang magaling sa arts, magaling sa sports, 'di ba yung tinatawag nating body smart, um, music smart, kasama 'yan sa paghubog natin ng ating mga kabataan na sana makita ng, ah, susunod na DepEd secretary.
Mm.
Kasama din sa competency yung yung pagkilala at, ah, pag, ah, pagkakaroon ng knowledge sa iba't ibang methodology sa pagtuturo. Kasi importa ya ya reflection din 'yan nung bago nating PISA score 'di ba, ang baba natin dun sa <chuckles> creativity score din, critical thinking.
Critical thinking. Mm.
So hindi na straightforward na lecture na lang, dapat may may bukas na kaalaman sa bagong mga pamamaraan sa pagtuturo. So 'yan, diyan papasok yung yung competency, yung pag-unawa kung paano binubuo yung mga curriculum, yung pag-design ng mga kurso, dun papasok yung yung track record. Kaya nga sabi ko, ah, mas mahalaga na sana, ah, expert dun sa sektor at hindi politician yung ilalagay natin dun.